Mga kaibigan, mapagpalang araw ng Lunes na sa, sa inyong lahat at nasa katapusang araw na tayo sa buwan ng Setyembre. Napakabilis ng uh, takbo ng ating panahon. Ngunit sa likod ng mga ito ay patuloy tayong magpasalamat sa Panginoon, sa kanyang kabutihan, sa kanyang mga pagpapala at sa mga biyayang ating natanggap. Napakaganda at napakabuti ng Panginoon sa atin kahit sa likod ng ating mga kahinaan. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Sa ating pagninilay sa araw na ito, araw ng Lunes, nasa ika-tatlumpung araw na tayo sa buwan ng Setyembre, dalawang libo dalawampu't apat, ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo nuwebe, versikulo kuwarenta y sais hanggang singkwenta. Alam natin na nakipag-usap o nakipag-diskurso ang mga alagad ni Jesus upang pag-usapan at uh, tanungin nila ang kanilang sarili kung sino yung pinakadakila. Ngunit napag-alaman ni Jesus na naging tapat sila sa mga katanungang ito. At ang katapatang ito ay mula sa puso. Kaya sinagot naman sila ni Jesus ng mabuti. Ang punto na sa kanilang pag-uusap, damang-dama ni Jesus ang kahilingan ng kanilang puso, ang katapatan ng kanilang puso. Siguro para sa akin, mas magandang pagnilayan natin ito sa ganitong aspeto. Na kung ano man ang ating gustong ipakita sa ating kapwa, ang ating gustong ipaabot sa Panginoon, ay kailangan ang buong katapatan, ang sinseridad, at bukas na kalooban upang sa gayon ay madama rin ni Jesus na tayo ay naging tapat sa ating hinihiling sa Kanya. Siguro sa ating patuloy na pakikipag-ugnayan, hinahamon din tayo na maging tapat tayo sa bawat isa. Ano man ang ating gustong ipaabot sa ating kapwa, kailangan na ito ay bukal sa puso, ito ay may katapatan, ito ay may katotohanan. Ang pagiging tapat palagi sa puso, doon mas, dito masusukat yung ating uh, pagpapahalaga, yung ating pagiging mabuti, at yung ating pagiging bukas sa isa't isa. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging tapat palagi sa aming mga kahilingan, sa aming patuloy na pakikipagkapwa. Tulungan mo kami. Amen.